Ba? Ayos.
Ayos, pre.
Nakaw po, dalawang buraot.
Wala hintay.
Bakit?
Ito kasi kita, nagaya ako kumain ng pares, pre.
Pagkakataon ko nang bumawi nito kay Buraot. Di pa ako makakatulog dun sa pinatikim ako ng asin eh. Basta mamaya pag nakakain na tayo, kukwento-kwentohin mo.
Oo, kwento, kwento.
Oh, may gagawin ako dun na talagang hindi niya makakalimutan. <laughs>
Bagay mo lang ako sa amin, ha?
Hmm. Sino ba yung gagawin ko pa dyan? Diba baka sa isang araw eh.
So ayan mga idol, good morning. Ay, good morning. Pakikiraan. Ah, ang ganda ng araw, boy. Nasa wakas. Ba? Ayos.
Ayos, pre.
Nakaw po, dalawang buraot.
Hintay.
Bakit?
Ito kasi kita, nagaya ako kumain ng pares, pre.
Ba, ani pa, pares na. Tapos ayos na, alam na kung ano mangyayari nun.
Hindi ba, pre?
Magyayakad, walang pera.
Meron, pre.
May pera ako, may pera ako.
Nag-welding ako, pare. Kinuha kong helper to, kasi cute. Wala pang isang oras eh. Ayos na, may pera pang kain, pre.
Oo.
Bwe, nasaan?
Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Patingin.
Tagsandaan kami ni J R. Tagsandaan.
Ba.
Ayos lang, pre. Nagpaano lang, pre. Nagpahinang lang.
Eh, ay.
So, kinuha ko lang talaga sa kapit.
Ano, kanya-kanya tayo, kain tayo.
Oo na.
Oh, kanya-kanyang bayad.
Uh, sige.
Para may service tayo, pre.
Ah, oo.
Kaya nga ikaw inaantay na, para may service eh.
Oo.
Ah.
Wala kami service papunta dun eh.
<laughs> Mamasahe pa yun ah.
Oo.
Uh, sige, tara.
Ay, pamasahe, tara.
Tara.
Ito ah. Uh, F T to na.
Yan, happy.
Sarap ng paros. <laughs> Ay, F T na po. F T. Ay, cute. Cute. Sige, Toklits, hindi mo pa na. Uuwi natin yun.
Oh, pre, ko na lang magbili.
Oo. Pre, tatlong pares. Order yun.
Order ka, tatlong pares, pre, ah.
<laughs> Sarap niya, F T.
Opo.
Cute. Pagkakataon ko nang bumawi nito kay Buraot.
Ba't yung dating mo?
Ba, hindi pa ako makakatulog dun sa pinatikim ako ng asin eh.
Baga, malala ka doon na ba?
<laughs> Eh, ang gagawin ko, basta mamaya pag nakakain na tayo, kukwento-kwentohin mo.
Ah. Oo, kwento, kwento.
Oh, may gagawin ako dun na talagang hindi niya makakalimutan. <laughs> Bawi-bawi ako.
Ba, oo, ba?
Basta pag yun nakain na tayo, kwento-kwentohin mo ah.
Oh, sige, sige, pre.
Ay, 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 ay.
Much, much later.
Gaano ah.
Ah, sarap.
Sama ulit kita doon sa pag-welding ko ah.
Oo, sama mo ako.
Tuturuan kita mag ano, mag-welding para sa susunod, di ka lagi helper na ano.
Oo, sige, sige, pre.
Mm. Sa akin, ganun lang lagi ang gagawin mo.
Oh, tuturuan, tuturuan mo ako, ah.
Kapag um, ba, hindi lagi puro, ano ba, lagi mo kakapitan, hindi, tuturuan kita mag ano,
Mm.
Hmm, sige, sige.
mag, <clears throat> mag-welding para hindi habang buhay helper kita.
Oo ba? Ba, gusto ko din matuto ng ganon.
Ayun. Mm.
Ito mo, saglit lang, oh. May pera kagad tayo.
Oo nga ba, wala pang mga isang oras eh.
Diba? Wala pa isang oras, oh. Naka-sideline agad tayo sa pag-welding, di ba?
Mm-hmm.
Ayun yung ano doon, kaya sa sinasabi ko sa'yo, pagka ganun may sideline ako, ikaw lagi tatawagin ko.
Mm-hmm. Bao naman.
Para, hmm.
Tawagin mo lang ako sa amin ha.
Ano ba yung gagawin ko ba doon? Diba, baka sa isang araw, may project tayo.
Ba, sige, sama ko pre.
Kunin kita sa
Oo, okay.
Mahal mo daw may iluwa sa akin.
Ba, ayos na, mapera tayo na pre.
Mga pre!
Binigyan ka ng sino na tayo na.
Mga pre, dami ko rin. Wala ka pala.